Sa kasaysayan ng Pilipinas, iilan lamang ang mga pangyayaring nag-iwan ng matinding marka sa damdamin ng buong bansa. Isa na rito ang isang trahedya na naganap noong dekada 90, isang gabi ng kasiyahan na nauwi sa trahedya. Ito ang kwento ng Ozone Disco Tragedy, isang pangyayaring nagsilbing paalala sa kahalagahan ng kaligtasan at isang trahedya na hanggang ngayon ay hindi malilimutan. Noong 1990s, bahagi na ng kabataan ang paglabas sa gabi upang magsaya, lalo na sa tuwing katatapos ng pasukan o para ipagdiwang ang pagtatapos ng kolehiyo. Isa sa mga patok na lugar noon ay ang Ozone Disco Club, isang maliit ngunit sikat na establishmento sa Timog Avenue, Quezon City. Bukas ito sa mga kabataan, estudyante at mga mahihilig sa sayawan at musika. Ngunit, ang isang lugar ng kasiyahan ay biglang naging bahagi ng isang masaklap na kabanata sa kasaysayan. March 18, 1996, gabi ng Lunes. Mahigit 350 katao ang naroroon sa loob ng Ozone Disco. Karamihan sa kanila ay kabataan, mga bagong nagtapos ng high school at ilan ay kasabay ang kanilang mga magulang sa labas upang sunduin sila. Sa kasagsagan ng kasiyahan, bandang alas 12 ng hating gabi, isang insidente ang naganap. Ayon sa mga ulat, may napansing usok sa loob ng club. Kasunod nito ang mabilis na pagkalat ng apoy. Hindi inakala ng marami na ang mga sumunod na minuto ay magiging isa sa mga pinakamatinding trahedya sa kasaysayan ng bansa. Sa loob ng club, mabilis na kumalat ang usok at init. Maraming kabataan ang nagtangkang tumakbo palabas, ngunit may problema. Ayon sa mga imbestigasyon, ang exit doors ay nakalock at ang iba pang labasan ay hindi madaling madaanan. Ang layout ng establishmento ay hindi angkop sa isang emergency. Ang fire exit ay makitid at kulang sa tamang signage. Marami sa mga kabataan ay hindi na nakalabas. May ilan na natagpuang magkakayakap, tila nagprotekta sa isa't isa. Ilan ay nagtago sa restroom o sa mga sulok ng lugar, umaasang maililigtas sila.
Dumating ang mga bumbero at mga otoridad ilang minuto matapos makatanggap ng tawag. Ngunit sa bilis ng pangyayari, halos wala nang mailigtas. Ang matinding init at kapal ng usok ay nagpahirap sa pagresponde. Tumagal ng halos 2 oras bago tuluyang naapula ang apoy. Sa pagtatapos ng operasyon, mahigit 160 ang hindi na naligtas. Karamihan ay kabataang nasa edad 16 hanggang 20 years old. Isa ito sa pinakamalalang insidente ng sunog sa kasaysayan ng Pilipinas. Pagkatapos ng trahedya, bumuhos ang mga tanong. Paano nakalusot ang Ozone Disco sa inspeksyon? Bakit walang sapat na fire exits? Sino ang dapat managot? Lumabas sa investigasyon na ang club ay hindi sumusunod sa mga patakaran sa kaligtasan. May kakulangan sa fire exits at ang mga pinto ay hindi agad nabuksan sa oras ng pangangailangan. Mas lalong ikinabigla ng publiko na tila may kapabayaan sa panig ng mga nagpapatakbo ng disco. Gayun din sa ilang opisyal na dapat nagsagawa ng regular na inspeksyon. Ang trahedya ay nagdulot ng matinding lungkot sa maraming pamilya. Maraming magulang ang nawalan ng anak, mga kapatid na nawalan ng mahal sa buhay. Sa mga sumunod na linggo, nagtipon-tipon ang mga pamilya sa lugar upang mag-alay ng dasal, kandila at bulaklak. Hindi mabilang ang mga tanong at hinanakit na iniwan ng pangyayaring ito. Makalipas ang ilang buwan, sinimulan ang kaso laban sa mga may-ari ng Ozone Disco at ilang opisyal ng gobyerno. Kinasuhan sila ng gross negligence at paglabag sa fire safety regulations. Tumagal ng maraming taon ang paglilitis. Noong 2014, makalipas ang halos 2 dekada, ang ilang dating opisyal ng gobyerno at fire inspectors ay napatunayang may pananagutan at hinatulan. Gayunpaman, marami sa mga pamilya ng mga biktima ang nagsabing hindi pa rin sapat ang naging resulta. Para sa kanila, hindi maibabalik ang mga buhay na nawala. Ang trahedya ng Ozone Disco ay nagsilbing malaking gising para sa gobyerno at publiko. Matapos ang insidente, naging mas mahigpit ang pagpapatupad ng mga building safety codes at fire regulations.
Mas naging aktibo ang Bureau of Fire Protection sa pag-inspeksyon ng mga establishmento at maraming lokal na pamahalaan ang nagsagawa ng fire safety drills sa mga paaralan at negosyo. Nagsilbing aral ito sa maraming negosyo na hindi sapat ang kagandahan ng lugar. Kailangan din itong maging ligtas sa lahat ng panahon. Tuwing sumasapit ang anibersaryo ng pangyayari, patuloy ang paggunita sa mga biktima ng Ozone Disco. Sa lugar kung saan ito dati naroroon, itinayo ang isang memorial marker bilang pagpupugay. Ang mga pangalan ng biktima ay nakaukit dito. Isang paalala sa lahat ng bumisita na hindi dapat muling maulit ang ganitong pangyayari. Mula sa kwento ng Ozone Disco, may ilang mahalagang aral tayong maaaring baunin. Kaligtasan ay dapat laging inuuna. Hindi sapat na magtiwala lang sa kasikatan ng isang lugar. Dapat ay siguraduhin din na ito ay sumusunod sa mga tamang alituntunin. May pananagutan ang bawat establishmento. Responsibilidad ng bawat negosyo na tiyaking ligtas ang kanilang pasilidad para sa lahat ng customer. Ang kabataan ay dapat maprotektahan. Marami sa mga biktima ay may pangarap pa sa buhay, mga estudyanteng katatapos lamang ng high school. Sila ay dapat sana ay nasa simula pa lang ng kanilang mga pangarap. Muli, maraming salamat sa pagtangkilik sa ating kwento. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa mga hindi malilimutang kaso at misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga updates. At kung meron man kayong mga comment, suggestions, or gustong talakayin sa mga susunod nating contents, huwag niyong kalimutang mag-iwan ng comment sa ating comment section below. Hanggang sa susunod na episode, mga kakilabot.